Magandang buhay mga kapanalig. Eto, sakay na naman tayo kay GSX 1000. Pupunta tayo ngayon sa isang kilalang brand ng motorsiklo na nandito lang, malapit din lang sa area natin. At titingnan natin yung mga motor doon. Ito yung CF Moto, mga kapanalig. Gusto ko lang makita uli yung mga motor doon na nakita natin dito. Eh. Kasi ang una naman nating motor talaga mga kapanalig ay yung ating NK400 na kung saan siya yung ginagamit natin noon. Nagkauna-una ang big bike natin na binili na brand new. And that time ay mura pa lang yung motor na yon. So dito sa way na to, bago tayo makarating doon, eh dadaan tayo dito. Malapit lang along airbase ang alam ko doon sa area mga kapanalig. So napakalapit lang dito sa atin. So pinasya na natin puntahan ngayon ng area na to para at least eh mapuntahan naman natin ano mga kapanalig. So bigyan ko kayo ng update dito sa mga motor na binibenta ngayon dito, no? Kasi parang ang dami rin kasing naglabasan na mga Chinese bike. Pero itong CF Moto ay isa sa lumalaban sa market na may magandang quality ng motor. Kaya naisipan natin na i-feature din ito kasi sa tingin ko dun sa mga consumer na gustong makipaglaban sa market ay isa itong CF Moto sa masasabi nating contender sa market ng mga Chinese bike na masasabi natin isa rin nasa matibay at maasahan, reliable na motor. So pupuntahan natin ito ngayon dito mga kapanalig. So alam ko eh malapit lang dito, pagkaliwa ko dito eh nandun na tayo sa area ng ating pupuntahan mga kapanalig. Malapit lang yung kasi dito sa may gasoline station. I think yun na yung gasoline station na pupuntahan natin mga kapanalig. Etong Phoenix. At ando na yung motor. So ngayon ko lang nagagamit si GSX ng ganito katagal, ano. So hindi naman tayo napapagod. Parang tama din lang naman sa atin yung kanyang Composition. So I think ito na yun eh. So ito guys, puntahan natin. Bukas kaya ang CF Moto? Try natin puntahan yung mga motor dito. Wow! Ganda ng motor ng CF Moto. So ito yun ah. Ayun oh. Dami ng motor dito guys. Try natin puntahan yung motor. Eto. Wow. Tingnan natin yung mga motor ngayon dito sa CF Moto. Ayan. So yun guys, nandito ako ngayon sa CF Moto. CF Moto Lipa. So matatagpuan lang natin dito sa may tapat ng airbase mga kapanalig itong area nito. Phoenix ano po. So malaki pala to. Kala ko baba lang. Meron palang second floor. Ayan no.
700.
So pakita ko sa inyo yung taas no. So meron ito. Ayan. So may mga motor pa dito na available. We have CLX, ayan. CF Moto, oh, ganda rin to ah. Ayan oh. Dito lang oh. So dito tayo ngayon sa taas at titignan namin yung display center. Ayan oh. Uy, may maliit na motor. Cute oh, Papio. Oh. So ito yon, CLX. Ang ganda rin ito. CLX 700. Ayan guys oh. Oh. Ito naman yung CLX nila na 700. Ayan oh. So ganda nito. Maluwang pala to. May taas pa pala to mga kapanalig. First time lang natin uli nakaakyat dito sa taas ng CF Moto. So pag-aari na po ito ni Wheeltek para sa kaalaman ng lahat.
Siguro po, balik din po kayo siguro mga.
Ayan oh.
Balik lang po kayo.
Dito si ma'am. Siya yung pinaka... Ano position natin ma'am dito?
Sales executive.
Yan. So sales executive, alam niya lahat yung mga motor dito.
Hindi pa masyado.
Hindi mo masyado. <laughs> Konti lang, konti lang ba?
Konti pa lang.
Konti, konti lang.
Yes, sir.
So ma'am, ito bang CF Moto pala ngayon? Ay tama po ba yung napag-alaman natin na ito ay under na ng...
Ng Wheeltek na po.
So, ibig sabihin itong CF Moto Lipa, eh Wheeltek na nangangasiwa ngayon.
Yes, sir. Yes, sir. Wheeltek na po ang nangangasiwa simula nung August 22.
Simula ng August 22, Wheeltek na.
Yes po.
So, ibig sabihin, kung ano yung mga features na binibigay ni Wheeltek, yun din ang ina-apply ni CF Moto dito.
Yes po, yun din po.
Oh. So guys, napaka swerte natin kasi syempre, ang may hawak na pala nito ay ang Wheeltek. So, ibig sabihin, lahat ng mga services na ginagawa ni Wheeltek ay pareho na rin ay binibigay ni CF Moto. So, Kung maikuha natin, ano yung fast moving na mga motor na binibili dito sa inyo?
Ano sir, ang aming, ano, yung 400 NK sir, katunayan po naglabas kami niyan kahapon.
Ah, okay.
Tsaka po yung 450 NK, naglabas din po kami niyan kahapon.
Ah, okay. So, ang 400 ay yun. Ito, di ba?
And 800 NK.
Ah, 800. So, yun ang 400.
650 sir.
650. Wala tayong stock dito.
Wala po kami stock kasi naglabas po kami.
Ha?
Yung huling stock po namin nailabas kahapon yung 450 NK.
Ah, so wala ngayong stock. Ah, okay.
Yes po. Ang dating po nung aming ano ay sa mid pa ng October.
So, sa mid ng October, magkakaroon na tayo ng ganun.
Yes. Yes.
Ah, okay. So, yun guys, kung interesado po kayo sa mga motor, may nagulat nga ako, may dumating po dito kanina. Hindi namin nakalain, naghahanap ng bagong motor. So, napanood lang daw niya sa YouTube. <laughs> So, sabi ko, swerte naman nun at nakita na agad niya yung bago na features at gusto ni tatay na bumili nun. Binenta niya yung kanyang motor. So, ma'am, pakiko naman ng number niyo kung sakali, pakisabi kung ano.
Sige. If ano po, kung mag-ano po kayo ng inquiries dito CF Moto Lipa Branch, pwede po kayo tumawag sa 0918-307-3718 po.
Ulitin natin, 0918.
0918-307-3718.
Ayun. So guys, doon sa makakapanood na gusto na mag-inquire about this, ay puntahan nyo lang po. Okay naman dito. Napakadaling hanapin in front ng San Fernando Air Base.
Yes, sa Fernando Irving.
At hanapin nyo lang yung Phoenix Gasoline Station.
Phoenix Gasoline Station.
Nandito na yon. So madali lang puntahan. So saka ko na po bibigyan ng mga features yung mga motor dito na iba. Saka natin re-reviewin. So dumaan lang tayo dito para alamin nga yung mga features and ano yung mga darating pa na maganda dito. So nagulat tayo, this is under na ng Wheeltek, itong CF Moto Lipa. So, malaking bagay yon. And may service center po sila doon, nandun. Kung sakali, doon po kayo magpapaservice kung magpapagawa po kayo ng mga motor. Ayan po. So maraming mga kwan dito. So ma'am, baka may gusto kayo sabihin pa. Under ng ko natin.
Sir, if naghahanap po kayo ng mga bike, pwede po kayo mag-drop by dito sa aming showroom. Welcome na welcome po kayo.
And ano ang pangalan po muli nila?
Miss Leia Magpantay po.
Ayun. So ma'am, wala kayong hahanapin, mga kapanalig. Pag pumunta kayo dito, si Miss Leia Magpantay. Dahil kay Leia Magpantay, pantay-pantay ang karapatan ninyo. So siya lang yung mukha din natin, ano.
Yes, sir.
So yan. So dito lang muna ako, nagpapahinga lang ako ng konti. Bibigyan ko kayo ng mga update sa mga bike dito kasi meron daw pwedeng gamitin dito na i-road test ng mga bike. Ngayon lang, eh wala, dinala sa Calamba. So, sa mga susunod nating vlog, makikita nyo siguro na magkakaroon tayo ng mga review. Lalo tigit yun! Yung isang yun, oh. Ang ganda nun guys, ng MT 800 na yun, ano? Ang ganda ng kulay. So, gusto ko ulit yata <laughs> magkaroon ng ganon. Pero, stay put lang tayo. Malaki na naman gastos yan. <laughs> So, pahinga lang muna tayo dito. And then, bibigyan ko kayo ng update mamaya kung saan tayo pupunta. Thank you and magandang hapon sa inyo.
Thank you very much for your kung sa akin.
Balik na lang po kayo.
Babalik na lang ako pag nandito. Oo.
Ay, siksikan talaga.
Siksikan. Thank you, ma'am. Thank you.
Sige po.
Ha, Ma'am Mar.
Sir, anong pangalan niyo po?
Julius, Julius.
Julius.
Ah, hanapin niyo yung Kapanalig Motorider.
Ah, sige sir.
Ah.
Sir, may sticker ba kayo?
Naubos na sa pinuntahan ko ngayon. Bagbalik ko. Ano? Sige lang ha. Thank you, thank you. Bye-bye. Thank you. Sige po. So yun guys, galing tayo dito. And we're going home na. Siguro. Kasi gabi na, tanghali na rin. And yun, puntahan natin yung napuntahan natin at least tong CF Moto. Ang gandahan pala dito, under na ng Wheeltek to. So iba na, yung may hawak. Diretso na ng Wheeltek, no? Wheeltek na yung kausap nyo sa mga transaction nyo dito. Hindi na CF Moto. Pero ang ganda talaga nito, oh. Ganda ng kulay, oh. Yung MT na 800 na CC na yan. Guys, oh, look at that. 578,000. But, ang ganda. So, eto. So, yun guys, alis na ako dito ngayon. At pahinga na siguro tayo. Uy. So, ayan, oh. So, napakaganda ng mga motor din doon sa CF Moto na yun, mga kapanalig. Parang napaibig tayo doon sa MT nila. Ang mahal din lang, no? 578,000. Pero ang ganda. 800cc na rin. At ang forma niya ay napakaganda. So siguro sa mga susunod na mga panahon o mga araw, eh babalik tayo dyan para reviewin natin talaga yung mga motor. So ngayon pasada lang natin, pinuntahan lang natin, inalam lang natin. At least may mga contact tayo doon. So makikita nyo siguro doon sa link kung ano yung number nung nag discuss sa atin, si Ma'am Leia. Si Ma'am Leia yung nag discuss sa atin ng mga motor. So ito guys, pa-uwi na tayo. And hopefully makarating tayo ng mabilis lang. Buti hindi umulan. Mamamahinga muna tayo. Sobrang init na dito sa ating lugar, yung traffic. So yun ang advantage nito, motor na to, pag traffic. Kasi kahit malaki to, eh ang daling isingit dito sa mga ganito, oh. Yun yung advantage niya, oh. Kahit sa saan, eh ang dali mo maisingit.
Unlike paggamit natin yung malaki natin motor, eh hirap na hirap tayo sumingit sa mga ganito mga kapanalig. Pero siya, ang bilis lang isingit, oh. Ayan. Uy, ganda naman ito, oh. Civic Mugen, oh. Wow. Parang ganda talaga ng Civic mga kapanalig, no? Ganun yung kulay red natin na motor na ibinenta natin. Magkakaroon ulit tayo niyan. Tiwala lang. Ang traffic, mag-expressway na po ulit tayo. Ay, traffic naman eh. Eh, dito, wala tayong traffic. <laughs> So mag-expressway na lang tayo mga kapanalig. At least, eh, walang karga eh. Ate, thank you. So ayan guys, nag-expressway na ulit tayo para mabilis yung uwi. So second time natin na ginamit ang ating motor dito sa expressway. Nakakabisado na natin itong motor na to. Parang nag-i-enjoy pati ako. <laughs> Lalo na sa tunog.
So, ayan guys, andito na uli ako sa exit na papunta sa amin. And magpapahinga lang tayo ng konti pagkatapos ito. And then siguro mamaya hapon maglalaro tayo ng basketball kung may laro tayo. So at least nakapagmotor tayo, nakapagtanggal tayo ng kate, at nakapag-vlog tayo, no? So in terms of power talaga, wala akong masasabi dito sa motor na to. Kaya pala naman tinawag na halimaw din tong GSX, no? Napakaganda pala ng hatak na ito. Sobrang lakas niya, ha? Hindi ko mawari yung power. Hindi ko kayang isagad na takbo nito. <laughs> Siguro konti-konti lang yung takbo, no, mga kapanalig. Pero at least ayan, ayos naman. Nandito na ulit tayo sa bayaran. Magbabayad tayo ng ating yun lang ang hirap pag wala tayong dalang RFID, no? So yan, magbayad lang ulit tayo ng toll gate natin dito. Andito na ulit tayo sa bahay. Mabilis lang ang biyahe. Buti walang ulan. So eto po, andito na ulit tayo sa area na to. At malapit na ulit tayo sa ating bahay. So kung nakaabot ka sa vlog kong ito ay maraming salamat sa inyo. Tunay ka talagang kapanalig. So thank you very much for all your support. Kapanalig Motorider is signing off. Maraming salamat po sa inyo para sa susunod ulit nating mga vlog. Maraming salamat. Magandang hapon. Thank you. Bye-bye.